Hello guys, good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat. Uh, guys, meron akong family size prepaid internet guys. Ayan ito. Ayan o, oh, ayan. Kita nyo guys. P L D T to guys, home wifi. Uh, atin itong i-test. Gumana ba ba guys? Kasi itong wifi na to guys, uh, basa kasi ito sa ulan nung pagbagyo ba guys. Sa bagyong Odette. Okay guys, test natin to para matingnan natin kung gumana ba. So atin na ni unboxing guys kung pwede pa ba ito guys. Itong internet natin, yung P L D T modem. Tingnan natin guys kung ito guys, oh. Yan. Ating i-test to kung okay pa ba siya, gumana pa ba. Kasi ilang isang taon na siguro to guys, itong sa bagyong Odette. Oh, dito pa yung mga ano niya. Ah, ganda pa guys, hindi pa na ano, hindi pa kinain ng mga daga. Hmm. Pero meron na ditong mga ano, likabok. I-test natin to guys kung gumana pa ba siya kasi luma na. Isang taon na to hindi nagamit. Testing natin to. Meron ditong cord. Cord to guys. Ano ba to? Paa dito guys. Ayan ano to guys. Cord niya sa laptop siguro to. Ito na guys ang kanyang buong katawan.
What?
Sana gumana pa to guys. Ayan. Luma na kasi ito. Naka-off na to. Off natin. <clears throat> Paa dito guys. Kasi lagay na natin ito yung paa guys. Hmm.
Ano siya? Yan. Kita nyo guys. Ito ang luma kong wifi P L D T Home modem wifi. Sana gumana pa to guys para magamit. At itong kanyang cable, saan ba to saksak? Dito pala ito isaksak guys. Okay. Sana gumana to guys para magamit siya. Ito na siya guys, ating itong i-test kung gumana pa ba siya guys. Ang ating cute nga modem wifi P L D T. Tara, tara guys, ating i-test to. Punta muna tayo doon sa kusina. Kunin mong cellphone, isa red. Dito natin ito isaksak. Test natin dito guys sa kusina. Doon sa ibabaw. Doon natin ilagay do. Oh. Diyan. Ibabaw natin ilagay. Ah, maganda duha rin.
Hmm, baka.
Dire na mo. Dito na siya guys, oh. Ayan, oh. Oh, makita guys. Dilim.
Hmm, ngit-ngit.
Ha, madilim ba guys? Ah! So, dito ng kanyang cable guys. Ito na ito. Ay, ay, gumana na eh, gani.
Ano to?
Kani siguro. Yan. Saksak ng kanyang cable guys. Tapos, tingnan nyo guys. Okay ba? Yan. Ate, itong i-on. I-on natin to. May isa ba dito? Dito na lang yun. No?
Hmm.
Dalawa pala ito dito.
Ayan guys. Guys, ating on to guys. Ito ating lagay guys dito. Ayan. Kita ko sa inyo guys kung gumana ba. Oh, yan na guys, oh. May isang ilaw na siyang nag-red. Kita nyo guys, oh. Oh, may ilaw na siya guys, oh. Oh, gumana na guys, oh. Oh. Gumana na siya guys. Siguro pwede na ito magamit, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan guys. Load na lang ang kulang nito guys. Oh. Gumana na. Nag-stop na siyang mag-blink-blink guys. Ayan, oh. Tingnan nyo guys. Hindi na siya nag-blink-blink kasi may signal na. Pumasok ng internet. Ayan, oh.
Yes!
So magamit, load na lang ang kulang nito guys. Lagyan natin ng load para magamit na siya. Oh. Hindi na nag-blink. Gamit na ito. Load na lang kulang. Tingnan natin sa cellphone guys kung meron na siyang connected na siya. So ito ang C P kong isa guys. Tingnan natin kung connected na siya. Connected wifi ba? Nasaan ba ang wifi nito? Hindi natin makita saan ba. Open na natin ito guys. Tapos saan ba natin makikita ang red? Asa man ang setting ani red? Tingnan na natin sa setting guys. Ang kanang isang kuan ba?
Ayan guys. Tayo ma... Oh, okay, nandito na siya guys. Oh. Yan guys. Kita nyo guys. Oh, ito sa ibabaw, P L D T Home connected to device, cannot provide internet. Wala siyang internet kasi walang load. Oh, ayan, nakita nyo guys. P L D T cannot provide internet. Click na natin. Oh, signal, excellent. Frequency. Oh, ayan guys. Automatic connect. Disconnect mo na. Oh, ano na. Connect na ni Red. P L D T Wi-Fi. So atin itong tingnan kung makagamit ba tayo nito kahit walang load. So ayan na siya guys. Gagamit nito tayo nito kahit walang load sa Messenger guys. Pwede tayong mag-chat. Oh. Connect na siya guys. Oh. P L D T Home Wi-Fi. Load lang kulang to guys. So na-connect natin guys dito sa ating C P ang wifi natin doon. Tapos na nag-work siya agad guys. Oh. Yan sa ibabaw guys. Oh. Kita nyo guys. Pero wala pa siyang load guys. Yeah, tapos na-connect na siya dito. Okay na siya guys. Luma na kasi ito guys. Hindi ko nagamit nung bagyong Odette yun kasi nabasa. So, gumana siya. Okay guys. Gagamit na natin to sa paggawa ng mga video guys. Dalawang internet. Kung walang signal yung usa, dito tayo sa isa. Dalawahan ng ating paggamit. So, matapos ko na ma-set up, ma-test, okay naman siya. Gumagana naman, load na lang ang kulang. Kaya, salamat sa inyo guys. Thank you, thank you kayo sa inyong mga suporta. Maraming salamat. And God bless us all. Bye-bye. Hanggang dito na lang guys. Hanggang sa susunod niya mga video. Bye-bye.